Good day, Kabaro. So, ngayong vlog na to, uh, actually dapat uh, quick vlog lang to kasi ang dami po nagtanong sa messenger ko. Hindi hindi ko po kaya lahat sagutin dahil sobrang dami. Then, nagpili lang ako ng mga sasagutin ng mga tanong. So, ito po yon. Uh, galing kay Brylin Villasin, kay Paulo Johnson, kay Geraldine, uh, Gerald Frank Luna, then kay Mark Hell. So, kung makikita nyo guys, ito, nakikita nyo kung gaano karami yung nagtanong sa atin about sa U S flag. Isa sa mga tanong is paano mag-apply. So, ito, sasagutin ko na po at makinig kayo. Galing kay uh, Briley Villaseran. Okay? Sabi niya, "Sir, good day. Paano po nag-apply dyan sa U S A? Mo ba na barko? Dyan ba sa U S?" Sabi niya. Uh, actually, Riley, uh, bago ako nag uh, bago ako nag-apply, isa po pala akong uh, seaman din dyan sa atin, sa Magsaysay M O L, galing ako dyan. Then, uh, last position ko dyan is uh, isa akong third mate. Then, yung misis ko, isa po siyang nurse. Then, nag-apply siya sa U S. Then, nag-migrate kami. So, yun ang dahilan kung bakit ako naka-apply ng U S flagship. So, itong second ko naman, tanong kay Paulo Johnson. "Good day, sir. Paano po mag-apply sa U S flagship? May agency po ba dito sa Pinas?" Ah, uh, Paulo, wala pong agency yung U S flagship dyan sa Pinas. Uh, talagang nasa U S lang po talaga. Yun ang pagkakaalam ko ha. Pero sa atin, wala po. Next question kay Gerald Frank Luna. Ito, maganda yung question niya. Yung license ba natin sa Pinas, recognize nila? So ito yung sagot ko. Hindi po ma-recognize lahat ng training natin, especially yung license natin. Hindi po, hindi po yan magamit sa U S flagship. Kasi dapat yung lahat ng certificate natin nakatatak yung U S Coast Guard. So sa ating mga certificate na galing dyan sa Pinas is, di ba, galing sa Marina. So hindi po yan na ma-recognize sa U S. So babalik ka, tulad ng sinasabi ko, back to zero po tayo. Depende na lang kung, kung may uh, idea kayo para hindi kayo dadaanan ng O S. So dapat dala nyo yung uh, sea service nyo. Kasi yan ang patunay na sumampa tayo ng barko. So, ibig sabihin, hindi na tayo dadaan ng ordinary seaman. Kasi yung iba, walang idea. So, kahit shipmate nga, may nakilala ko shipmate. Pagdating sa U S, wala siyang idea na pwede pala siya din mag-E B. So, ang ginawa niya, sumakay siya ng O S. So, nag- nag-O S siya ng isang kontrata, then nagpa-endorse siya, then naging E B na. So, ako, hindi na ako dumaan ng O S. Uh, diretso ako ng E B. Okay? Next question kay Mark Hell. Sir, tanong ko lang, mag-migrate na din kasi ako sa U S. Paano ba ang gagawin kapag gusto ko sumakay sa U S flagship na barko? So, first of all, congrats sir kay Mark Hell na meron na yata to silang schedule papunta ng U S kasi mag-migrate na raw sila. So, ibig sabihin, green card holder po kayo. Pag green card holder po, pwede po kayo mag-apply sa U S flagship. Uh, correct me if I'm wrong, dalawa lang po ang tinatanggap, U S citizen or green card holder. Paano po gagawin kapag gusto ko sumakay ng U S? First, sir, uh, i-P M mo ako. Then second, pag kumuha ka na ng T W I C card. So bago ka kumuha ng T W I C card, kumuha ka muna ng government I D like a driver license or state I D. Kapag meron ka ng T W I C card, so pwede ka na kumuha ng mga trainings natin. Depende sa position mo, sir. I think ito si Mark Hill, isa pong makinista. Uh, hindi ko po alam yung mga training sa makina, pero ang pinakauna kukunin mo is T W I C card at saka B T. The rest, uh, pang-engine na yata. So, pumunta ka lang sa U S Coast Guard uh, website or N M C. Uh, puntahan mo yung checklist, nandun lahat kung ano yung mga requirements para para malaman mo kung anong kukunin mo. Kasi wala akong idea about doon sa position mo dahil taga-makina ka. Kasi iba yung ibang iba din kasi yung training nyo. So, yan muna ngayon guys dahil uh, medyo busy ako ngayon. Ito nga is quick vlog ko lang to dahil ang dami po kasi nagtanong sa Messenger. Hindi ko po kaya lahat sagutin. Pasensya na po kayo. Uh, simula nung nilabas ko yung video ko sa Seaman Online, then sa Kabaro, uh, marami po nag-P M sa akin. Uh, namili lang po ako ng sasagutin dahil hindi ko po kaya sagutin lahat. Uh, ano pa ba? Ito po yung first ship ko sa U S flagship. Kaya baguhan pa lang po ako dito. Siguro sa next vlog ko, uh, maganda ba sumakay ng U S flagship or pangit sumakay? Mas maganda ba kung full crew? Mga ganun po. Siguro subaybayan nyo yung next vlog ko. So, yan muna ngayon guys. At thank you for watching. Maraming salamat sa inyo mga kabaro.
At isa pa, pag may mga comment kayo, just write lang kayo dito sa baba, sa comment section. Then, kung magpa-shoutout kayo, lagay din. Daghang salamat sa inyo and thank you for watching, guys.